October twenty-five to twenty-nine noong nakaraang taon nang maganap ang twenty-fifth Likha ng Central Luzon Trade Fair sa S M Mega Mall, Mandaluyong City. Ang kanilang target sales na twenty-five million pesos mula sa one hundred sixty-five micro, small and medium enterprises o M S M Es ay dumoble. At ngayong taon, naghahanda na muli ang Department of Trade and Industry o D T I katuwang ang exhibitors para sa pagbabalik ng nasabing trade fair sa October sixteen to twenty.
But then this time, we'd like sa marami na po tayong new entrants din na bago, na bagong M S M Es that will be offering mga innovative and new products po, no? Para naman po uh, madami choices yung ating mga uh, consumers going to the ano to the Likha ng Central Luzon Trade Fair. Maganda po, maganda po ang turnout ng Likha ng Central Luzon, kaya umabot po kami ng twenty-six year.
Sasali sa trade fair ang iba't ibang M S M E mula sa pitong probinsya sa rehiyon. At ayon kay Elenita Ordonio, ang O I C Assistant Regional Director ng D T I Region three, top grosser ang Pampanga na may tatlumpu't isang exhibitor. fifteen M S M E ang mag-o-offer ng masarap na pagkain at sixty naman ang pwedeng mabilhan ng non-food items.
And by next year po, we really hoping na parang ma- may- magkakaroon ng, ano po, parang propose lang na we will be having parang cross-country likha, na we will be, bring likha to other countries. Hopefully po magawa natin yon, no? With the uh, P C I D A, with the Philippine Creative Industries Development Act support. So we will dream na by next year we will, we will be cross-country na Likha ng Central Luzon. That, that is good news po for our, ano, for our M S M Es.
Samantala, umabot na sa dalawampung libong negosyo ang nakarehistro sa D T I Pampanga. Nasa two hundred M S M E rito ang regular na natutulungan daw ng ahensya.
Yun po, yun pong mga yun na portfolio natin, continuous ang support, no, ng D T I, continuous po ang pagbibigay ng mga programs and services namin. And then, siyempre, increasing din po yun. Pero yun pong talagang nasa portfolio namin, is around po siguro mga two hundred na.
Kasama naman sa mga natulungan at patuloy na tinutulungan ng D T I pagdating sa pagnenegosyo ay si Rodel Basilio mula Mexico at Benilda Alafriz ng Porac. Ayon din sa kanila, malaking tulong ang nasabing trade fair para sa pagpapakilala ng kanilang mga produkto, hindi lamang locally, kundi maging sa ibayong dagat.
Uh, sa tulong ng Likha ng Central Luzon, nakakarating ng Manila yung produkto natin. Nasi-showcase natin lahat ng yung product natin, hindi lang yung sa aking product, product ng Pampanga, product ng Central Luzon. Kaya napakalaking tulong na i-expose sa malalaking negosyante, yung mga mga, hindi lang yung mga private, pati public ano, nakukuha mo ng mga customer yun.
Karamihan po doon sa Mega Mall, institutional buyers. So, dati dito lang kami. Uh, although, kumikita din kami dito. Pero iba kasi yung makakakuha ka ng, kagaya po sa akin, dati, walk-in lang po yung talaga inaasahan ko mga buyers. Pero ngayon po, nag, meron na po akong resellers sa B G C. Uh, nakuha ko po yun uh, two years ago sa Likha ng Central Luzon.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.